Good day guys! Ano ka ulit sa ating channel is mapagpalang araw sa lahat. Kasi kapag share naman tayo ng ideya sa ating motorsiklo. Pero sa vlog ay isang Raider J Suzuki one ten ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical. Ang sabi ng owner, so shout out pa nga pala sa owner guys. Yan. So siya po ang owner natin at in-upload sa araw na ito. But this vlog ay nagkakaroon ng problema ang kanyang electrical system. So anong nangyari guys? Tuwing uh, lumiliko yung motor niya, pakanan, ay namamatay ang kanyang makina. Pero tuwing kaliwa naman, ay okay ang kanyang motor. So para ma-confirm natin, kung talaga ating hinala at sabi ni Bossing na namatay ang kanyang makina tuwing nililiko sa kanan at sa kaliwa naman ay hindi, ay siyempre, pandarin natin ang kanyang motor. Pandarin mo, boss! Yan, san... Yan, ayaw pa nga umandar ah. Yun, pinahirapan pa si Bossing. Yun guys, umandar na siya. Liko muna sa, sa kaliwa kung hindi ba namatay yung motor mo. Liko, so hindi guys. Kanan, yan, namatay na siya guys. Ulitin nga natin, para sure talaga na nakapurisyo talaga ang sakit na ito. Pakaliwa lang muna, unti-unti sa kanan, namatay talaga guys. Ang hinala ko ay nasa kanyang electrical harness. Siyempre, kapag ganitong scenario, mag ilang taon na ito, Bossing?
twelve years.
So, sa, sa loob ng twelve years, uh, ngayon lang ito nangyari kay Bossing at sa hirap ng sitwasyon niya kasi nga is nagde-deliver siya ng mga parcel or kahit anong mga goods ay nakakapurisyo talaga every time lumiliko si Bossing ng pakanan. Yan guys. So namatay siya. Ang ginawa niya ay iniwasan niya makaliko sa kanan para hindi mamatay ang kanyang makina. At sa kung sakaling sa kaliwa naman ay walang problema dito sa part na ito. So siyempre kapag ganyan scenario guys, nag-experience yung motor, is napakadali lang yan. Nasa electrical harness lang yan. Wala na kanya iba pang papalitan na electrical parts kasi umaandar naman yung motor no. Kaya lang, tuwing nililiko yung sa, ka, sa kanan ay namatay siya. Siyempre, ang gawin nyo is tanggalin nyo muna itong air cleaner. Kasi kapag nililiko sa kanan at sa kaliwa, siyempre nasa ilalim ng manobela ang problema ng yung harness. Siyempre. Kasi nga is kapag lumiliko, nagkaroon ng pag-inat sa wire. Kaya, di ba? Kapag ang mga motor habang tumatagal, umabot ng ten to twelve years, may problema talaga sa electrical harness. Mapa-Honda man, Yamaha, Kawasaki at Suzuki. Lalo na sa mga China motor. Kaya lang, sa sitwasyon ni Bossing, umabot siya ng twelve years. So, uh, okay na yon. Kasi nga, kadalasan nga guys, sa mga China motor, kahit nga umabot ng six months to eight, seven months, ay nagkaroon na ng ganitong senaryo na biglang nawala yung mga kontak o supply sa dashboard.
So sa panahon ni Bossing at uh, taon ni Bossing na tinagal ng motor, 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 motorcycle na ito, ay ngayon lang ito nangyayari sa loob ng twelve years. So napakaswerte ni Bossing kasi umabot pang kanyang motor ng twelve years saka pa nagkaroon ng ganitong kondisyon. Siyempre, pinaka natin gawin guys, napaka-basic lang, tanggalin natin itong air cleaner. Siyempre, tinanggal na rin ni Bossing itong cover niya para hindi na daw ako mahirapan at uh, magkaroon pa ng mahaba na oras na tanggalin pa yung uh, buong cover niya. So siyempre, ang hindi tinanggal ni Bossing yung air cleaner, kaya ito naman una natin gagawin ay tanggalin ang kanyang air cleaner. Pakihawak ng camera, boss. Siyempre, tanggalin natin yung air cleaner. Yan, siyempre. May kaibang-kaiba atang bolt ni Bossing dito. Star pa sa kabila naman ay ay, pinahirapan pa ako ah. Tanggalin mo natin ito guys kasi kapag natanggal natin itong air cleaner, uh, maganda ang posisyon ng ating pagtatrabaho. Kasi nga nandito sa part na ito, dito at ilalim, ay, nangyayari, ay nagkaroon ng pag-mold sa kanyang wire. Dalawa lang yan, dalawa lang yan guys, molds or nagkaroon na ng uh, pagsira ng unti-unti. Kasi yung mga wire guys, kung hindi, kung uh, maniwala ka sa hindi, may panahon talaga ang tubig unti-unti pumapasok sa harness. Hindi na malayan yan habang tumatagal. Kasi nga, sa experience ka ng ulan or pagpalagay natin or washing, yung mga tubig unti-unti pumapasok yan sa harness at namalagi ito sa ating harness sa loob. Yan ang dahilan kung bakit ang motor natin ay unti-unti nasira ang electrical wire harness habang tumatagal. Pag-abot ng seven to eight years to ten years, doon na siya nag-experience ng ganitong senaryo. Ayun guys. At least dagdag kaalaman na rin sa inyo na lahat ng motor ay walang exempted at dumadaan sa ganitong sitwasyon o senaryo. Ayan, tanggalin natin. On. Right. Dito naman, tanggalin natin itong air cleaner. Yun. So since nakita na natin at malaki ng espasyo ng ating pagtatrabahoan, hindi tayo mahirapan. Tanggalin at baklasin ang harness na ito. So siyempre, kukuha tayo ng cutter. Putulin natin itong mga nakalak. Wala pa na ng espasyo, boss. Nakita natin mga viewers. Sa motor guys, na Raider J, kadalasan, issue talaga is doon sa ilalim ng tangke. Yung malapit sa supply ng C D I, regulator. Doon talaga kadalasan nangyayari ang pag-mold sa pagsira ng mga wire. Pero sa Raider J din na sitwasyon guys, is ganito yun ang mangyayari. Nandito rin sa ilalim ng manobela. Yan, natanggal natin yung nakaka, uh, nakalock.
Siyempre, balatan na natin yung dito ka boss, lalim boss. Kita natin. Yan. Huwag kayong matakot magbalat ng wire ng harness kasi hindi nyo masolve ang problema pag hindi nyo ito binaklas. Yan, nakatape yan. Unti-untiin lang natin para walang matamaan na wire. Yan. Kabuka na pala ito. Oh.
Nagyabrihan na natin, oh.
Oh. So, may experience na ito. So, mamaya is lagyan natin na ulit ito ng cable tie. Yan, nakabukas, nakabukas na guys. So, lakihan lang natin yung yan lang boss. Siyempre, palabas natin ito sa kanyang guide. May guide to guys. Eh. Oh my guide po. Yan. Yan. Pull out na natin. So, nakita na natin yung harness niya. Siyempre, lakihan lang natin yung pagkahiwa. Kasi nga guys, kasi nandito yung problema. Yan, nahiwa na yan. Yun. Yan. So kapag Suzuki, ang kulay ng input is kulay red. So ito yun guys. So ito positive input natin, nakakonect at naka-series at yung baterya at saka regulator. At ang supply naman ng output ay kulay orange. So hindi natin alam kung kulay red ba o orange ang nagkaroon ng problema. So ang gawin natin, isilain na natin siya. Kung sino unang maputol, siya, nandun ang problema ng kanyang harness. Try nga natin. Unahin mo ito itong pula. Wala guys, oh, wala. Wala sa pula. So try natin ito sa orange. Kung mapuputol ito sa orange siguro, kasi wala sa pula eh.
Brown.
Yan guys. Hmm. Oh, kita nyo ba? So, ang pangalawang attempt natin ay naputol ang kanyang kulay orange. So, nandito sa kulay orange ang problema ni Bossing. Yung output mismo ng kanyang harness. Yan. So, napakadali lang guys. Kahit kayo, kaya itong gawin ang ginagawa ko.
Sakto gid.
Uh, isang linya lang. So, ang gagawin natin, siyempre, i-connect natin siya. At putulin natin yung dito na part. Kung, kung saan siya merong mga molds. Dito nga part. Yan. Kuha lang tayo ng Solda, hinang natin yan. Dito. Try natin balatan kung walang molds dito. So okay siya dito guys. Yan. Dito, may molds na part. So dito tayo magpuputol. At try natin balatan ito kung hindi ba molds at okay pa yung wire. Yan guys. So okay pa siya dito. Ang gawin natin, kukuha tayo ng wire at i-connect natin ito. Pero sa ad- advice ko ni Bossing, mas maganda kasi twelve years ng motor mo, mas maganda kung may budget is palitan natin ng buong harness. Electrical wire harness. Kasi ang estimate ko, kapag original na electrical wire harness ng mga Suzuki ay nasa mga seven hundred fifty ang price ng ba, stock na electrical wire harness set ng Raider J. Kasi common na pisa ito sa mga genuine parts ng mga Raider J. Yan. So, steady ka na Bossing.
Ito gid eh.
At maghihinang tayo ng soldering iron. Siyempre, try natin ihinang yung naputol na wire. <coughs> Maya-maya, pagkatapos natin siya makonect, siyempre, try natin iliko at pakaliwa at pakanan kung hindi na ba mapuputol ang wire, ang, ang motor, mapuput, mas mamatay ang motor ni Bossing. Steady ka lang yung boss, ilapit mo lang yung camera ng contest ng wire. Kung saan na tayo makikita ng ating subscriber, kung paano natin sinira mo, sinira ang harness mo. Yan. Yan. Siyempre, para makon-, para masolda natin siya o mahinang, kailangan linisin natin itong part na ito, yung nagkulay itim, para makonect natin siya. Ito din sa kabila. Yan. Napakaliit lang na trabaho. Di no need lang pumunta sa mga shop. Kapag nakita niyo ang video ito, kahit kayo kaya nyo itong gawin guys.
Sige na oras niya kay.
Yan. Yan po ang ah, tanong ng aking customer kung ano daw kulay ng orange ito. Kapag Suzuki, lahat ng Suzuki, mapa-old at mapaliti sa Suzuki ay positive output o trigger ang ating kulay orange guys. Mapa two stroke, mapa four stroke.
Ah.
Siyempre ang kulay orange ay ano yan, uh, positive output. O ulitin lang natin para hindi kayo hindi nyo malimutan kung ano ang kulay orange kapag nakaengkwentro kayo sa iyong motor. Sa mga Suzuki lang guys. Kasi iba din ang Kawasaki, Yamaha at Honda, yung matching ng motor. May sarili silang coding.
Sa aga accessories niya kay.
Yes. Yan guys. So, gawin natin is maghihinang tayo. At i-connect natin. Yan. Nalinis na natin yan. Siyempre kapag maitim ang wire mo dito sa sa Uh, out, uh, pag binalatan nyo tapos may itim ang wire, dapat huwag mo nyo na yung hinang. Linisin nyo lang guys kasi mahirapan kayong masolda yan. Advice ko lang, siyempre. Depende na rin sa inyo kung anong paraan ng pagsolda or paghinang. Importante ay nasolve na ang problema ni Bossing. Ang gusto ni Bossing ay uh, ang gusto ng uh, ama ni Bossing ay ipa-repair sa shop na malapit. Kaya lang, ayaw ni Bossing doon sa mga malapit na shop. Baka nga is hindi pisa, papalitan ng pisa ang kanyang motor. Kasi nala ni Bossing is wire lang talaga. Kaya gusto ni Bossing na dalhin sa aking shop kasi nakita daw niya sa vlog ko na nung nakaraan, nung nag-upload ako ng Suzuki Raider J na wire lang ang problema sa motor ng customer. Kaya pumunta siya dito sa aking shop at dito niya pinatrabaho. Yan guys. Yan, nasulda na siya. Dito rin. Solda na rin natin. Kapit yan kahit kaunti. Lagyan na natin. So ikaw ay bago pa sa aking channel at ngayon napadpad at sa tingin mo nakatulong video ito na ginawa ko sa inyo, hinihingi kong suporta bilang pa-subscribe at pindutin ang bell icon para lagi kayong updated sa aking mga bagong video na ina-upload. Yan guys, maraming maraming salamat. Yan, may, may lead na siya. Lagyan na natin para didikit talaga yung wire natin. Siyempre, yun, medyo may pinahirapan pa tayo nito ah. Yun, at least may maliit na siyang uh, lead. Dikit na yan. Tapos, siyempre, kukuha tayo ng wire. At i-connect natin siya. Lagyan na rin natin ng uh, sinkable hose. Kasi mas maganda yung sinkable hose guys. Hindi yun uh, lumuluwag yung sinkable hose. Dito lang electrical tape. Pero kung wala tayong bad ko, ano, available na sinkable hose, pwede rin electrical tape. Pero kung meron kayong sinkable hose, maganda sinkable hose. Connect lang natin yun guys. Oh, yan. Napaka-powerful ng lead, no? Isang dikit lang. Hindi na yan natatanggal. Yun. So, ilagay lang natin yung sinkable hose. Yun. At nakabili na rin ako ng lighter. Dito lang yung last <laughs> upload ko is hindi ako gumagamit ng lighter. Ngayon, gumagamit, gagamit na tayo ng lighter. At syempre, takpan natin yung carb kasi nga is baka magkaroon ng pagsunog. Yan guys, napakadali lang. Ayun, ayos. Sa next step, sa tapos na ninyo ikabit yung unang linya, ay ito naman ang pangalawang linya ang ikabit natin. Estimate lang para di sumobra yung wire. Ayan. Ayan. Estimate lang. Yun. Kung may katanungan kayo tungkol sa ginawa kong video ulit, ay huwag kayong mahiwang may, mahiyang mag-iwan ng comment sa baba. Kahit hindi related sa video kong ginawa. Yan, hihinang na rin natin yan.
Yun. Tapos, siyempre, huwag natin kalimutan lagyan ng sinkable hose. Yan. I-connect lang natin. Try lang natin i-connect. Kapalan lang natin ng konti yung blade niya para makabawi sa pikas. Ah, sa kabila pala, pasensya na. Kasi maliit na yung kumapit sa kaliwa. Yan. Try natin. Connect. Pasensya na guys, medyo napasma yung kamay ko. Ah. Yun. Yan. Kumapit na ba siya? Medyo mainit pa. Ulitin natin para mas maganda sa tingnan. Mas kakapit talaga siya. Yan. Kasi diskumpiyado ko sa unang paghinang natin. Ayaw niya ata guys. Yun. Yan. Yan. Siyempre, balutin na rin natin para hindi siya makakaroon ng pag-grounded sa ibang wire. Yun. Kaunting sunog ng lighter. Yan na guys, nakonect na natin. Siyempre sa pula, hinila natin kanina, ayaw niya. Dito sa kulay orange sa second attempt natin, doon sa bumigay. So dalawa lang yan guys, dalawang orange lang, dalawang supply lang yan, wala lang ibang supply pa. Huwag niyo itong pakala, uh, galawin iba, ito lang dalawa kasi ito lang main supply ng input at output ng kulay orange. So try na natin paandarin guys kung maging successful ba ang ating trabaho. Try muna natin. Yan mo. Ako na ang magki-kickstart. Siyempre. Yan, lapit ng camera boss. Dito mo ituro, ituro sa ating dashboard. Yan, naka-on na siya, naka-on position na siya. Try mo natin paandarin. Yan, one click. Try natin uh, ikaliwa yung manibela. Yan guys, hindi siya namatay. Try natin sa kanan, bigyan natin ng palit ng gas gasolina. Yan guys, hindi siya namamatay. Yun. Napakadali lang pala trabaho ng ganitong motor. Ulitin lang natin, para hindi mapahiya sa customer, kung ito talaga ating trabaho. Yan. Medyo mababa yung minor. Ulitin natin, paandarin. Kasi kapag nasa kanan position yung manibela, ayaw siya umandar. Try natin kung andar ba ito. Yan guys, umandar na siya. Oh. So, ganun lang guys. So, kapag yung motor ay maka-experience ng ganitong senaryo, kapag nandito yung na part, uh, kapag nililiko yung manibela, namatay yung makina, kung saan banda siya nakapa nakapabor, sa right ba o sa left. So, same lang yun guys. Minsan sa right talaga kasi nandun yung hila, hila na mas mataas yung harness. So, yun mga guys, sa araw na ito, sa video ko ito, kapag naka-experience yung, yung motor ng ganitong senaryo, ay kaya nyo gawin kahit hindi na kayo pumunta sa mga shop. Maraming maraming salamat sa laging panood at laging pasuporta ng aking channel. Channel, as always, lagi mag-iingat po niyo. God bless!